Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning po. Ayan po, ngayon po ay araw ng linggo. Ayan, linggo po ngayon. Ngayon po ay mahigit na pong alas 9 ng umaga. Eh, nandito po ako sa school ngayon. Mainit po kasi yung panahon yun, no? Ayan po, mainit na naman yung panahon. Nung nakakaraang araw, medyo lumamig na. Ngayon po, mainit na naman. <clears throat> Kaya po, kailangan magdilig ng mga halaman. Ito po yung aking gulay. Yung aking kamatis, yan po, malaki na sila. At didilig ko na sila. Ang problema lang, <laughs> dahil nakakalimutan ko yung pataba. Bumili po ako ng pataba nung isang araw sa bayan, sa may tindahan ng agricultural supply. Nakalimutan ko naman din yung urea na binili ko. Ayan po, okay lang po yan. Bata pa naman itong kamatis ko. Okay lang po yan. Di ba, bukas ko na lang po sila papatabaan. Nakalimutan ko po na rin. May pataba po ako dito, hindi ko po magagamit sa kanila kasi nga po yun ay triple 14. Yung urea po ay nasa bahay. Hindi ko nadala. Kaya ngayon po magdidilig na lang ako. Tapos yan nga. Medyo yan po, malaki na to. Pagkapataba ko po ng aking itong kamatis na ito bukas, eh, i-spray ko po ito ng fungicide at saka ng fungicide at saka ng foliar para lumaki. Ayun po yung proseso sa kamatis. Talaga ini-spray po sila ng fungicide. Fungicide at saka foliar. Ayan po, papagandahin ko po ito para naman masulit naman yung pagtatanim. Hindi baling medyo halimbawa kumura man ng kamatis, okay lang. Basta importante mapaganda ko yung aking tanim. Magiging attraction na rin po sa eskwelahan to pagka napaganda ko yung kamatis na to. Pagkatapos ko po dito, doon naman ako magdidilig ng sili. Po, mga sili po yan. Didilig ko po sila. Kasi nga po, holiday po bukas, Monday. Pero po sa amin walang holiday. Yan. Kaya po bukas na po ako magpapataba. Saktong sakto lang po yan. Babasahin ko po na yung lupa ngayon. At tapos po bukas, didiligin ko, ang gawin ko po bukas pala, didiligin ko po sila ng pataba. Urea nga po gagamitin ko sa kanila. Pandilig. Drenching kung tawagin, drenching. Yun, drench. Po. Sige po, at ano po muna yung video. Maya-maya na lang po ulit. Mainit po eh. Baka po mag-overheat yung aking cellphone. Ayan po, matatapos ako magdilig. Tapos na po sa lugar na to. Ay, ito po kasing dulo na yan, yung <clears throat> anim na puno na yan. Ay, hindi po kasi inaabot ng hose, kaya may timba po ako dito. Ayan po, tinitimba ko lang po sila para po madilig sila ng husto. Tinitigma ko po yung mga kamatis. Yan po, lalaki na. Lalaki na po nila. Tapos po yung mga malunggay, ano. Mga malunggay po na yan, yan po yung tanim ko. Dahil po malunggay dyan. Pati po sa kabila niyan, yan. Malalaki na rin po, buhay na po sila. Maganda po na malunggay.
Mababa lang po yung pagkakatanim ko ng malunggay. Yan pala po yung puno nila. Hanggang tuhod ko lang. Halos hanggang tuhod ko lang po yung puno. Yung binong ko dyan. Tapos yan nga. Ayan po, yan sila. Tubo na sila. Pagka nagtago lang po yan, mas mabilis pong lalago yan kasi nga po ang gusto ng malunggay ay ulan. Ayan po. Sige po, at didiligin ko po muna rin lugar na rin. Pagkatapos ko dito, lilipat na po ako sa sili. Ayan po. Andun po yung mga sili ko sa gawin na yun. Ayan po, tapos na po ako magdilig doon sa aking kamatis doon. Ngayon po dito sa sili. Ayan. Mabilis po matuyo dito. Kasi nga po ay lantad na lantad to sa araw. Kaya po mabilis matuyo dito. Pero okay lang po. Malapit lang na may pandilig. Hose lang po yung ginagamit ko. Ay okay na yun. Malakas naman po yung tubig. <clears throat> Kapag po ganitong walang pasok, eh malakas po yung tubig kasi nga po solo lang po yung gumagamit. Pero kapag po may pasok, mahina lang po yung tubig kasi nga po maraming gumagamit. Yan po. Ang ganda na po ng sili ko. Buhay na. Sasabi ko na po patabaan yan bukas. Pwede na pong patabaan yan. Didiligin ko lang naman po yan ng pataba. Eh, katapos po yan po, may mga tayong manok naman yan. Kasi nga po yung lupa dito ay matigas, kaya pinabuhaghag ko. Eh, okay naman po yung tae ng manok. Hindi naman, kasi nga po yung tae ng manok na yan, eh, matagal ko na pong stock dito yan. Galing po yan sa Cabiao. Binigay po sa akin yan nung aming kamag-anak doon na si Junior Magno. Kinuha nga po namin doon. Tapos po ayan. Pero may natitira pa po ako doon. Dalawang bag na lang po yung natitira ko doon. Kapag po siguro nag-harvest sila ng manok, eh baka bibigyan po nila uli ako. Ayan po. Maraming salamat po sa iyo, Junior Magno. At sa pagbibigay mo sa amin ng tae ng manok. Nagagamit po namin sa mga gulay namin yan. Ayan. Bali yung sili ko nga po na to, didilig ko po ito every other day. Hindi man po kasi pwedeng everyday kasi baka yung puno naman eh maano, baka aliponghin yung puno eh mamatay. Ganon din po yung sili. Hindi naman po dapat masyadong ano yan, dapat eh may pagitan din yung pagdidilig sa kanila. Kaya lang ko lang po didilig na madalas dahil nga po sila ay bata pa. Katatanim pa lang, ilang araw pa lang ito. Siguro mga 4 na araw pa lang ito. Kaya dapat ay lagi silang basa para hindi sila malanta. Ayan po. Ito, ang laki nila. Basa pa. Yan. Sa loob.
Yan. Ito po ay red hot chili. Maanghang daw po ito. Ewan ko lang kung totoo. Baka nga po maanghang. Kasi ang pangalan niya ay red hot. Ito po ay konti lang naman to. Isang tray lang po ito. Pero pagka ito po ay napagbunga ko, ay marami na rin po ito. Kahit na panggamit sa school, pampamigay sa mga tao, pampamigay sa mga bata. Kasi po yung mga bata na hingi rin sa akin ng sili, inuwi po sa kanila. Ayan po. Ayan po, tapos na po ako magdilig ng sili. Po, nadilig ko na po sila. Ang ganda po nila. Ayan, nalaki na. Ito po ay sa Lunes, ay bukas po, ito po ay aking didiligan ng pataba. Urea po yung gagamitin ko sa kanila. Nakalimutan ko lang po magdala ng pataba, kaya hindi po napataba niya yun. <clears throat> Bali, tigko konti lang naman po. Kasi nga po, ito naman ay may tayong manok, kaya tigko konti, konti lang po ang lalagay ko. Pangtulong lang po sa pagpapalaki sa kanila. Ayun po. Sige po, at uwi po muna ako. At may gagawin pa po ako sa bahay. Ayan po.
Kailan yun? 5? 5, ano yun? 5 to 7 ba?
Ano yun?
Yung CMBT.
Ano ibig sabihin nun?
Wala pa siyang gamit.
Yung ano,
1,000 daw, sabi ni Julius.
sa pageant ni Shane.
1,000. Rent.
Alin nga yun?
Puro mga marketing.
Parehas yung gold tsaka yung ano, tigwan. Sabi ko, budget friendly pa.
Samantalang ikaw nga ang
Sige.
Anong budget friendly?
Naka-live ka ba?
Hindi.
Eh, ano?
Hindi man live yan. Eh, di, alang pagka-live, hindi na ganyan. Hindi live to. Bago ng parol. Parol, project. Project sa school.
Nakikita ko, hindi ako gumagawa.
Oo nga, kitang-kita ka. Yo, kitang-kita, hinawakan pa yung coke. Merienda. Diyan, mga merienda mo, hindi mo kinakain. Hindi sanay kayo hindi kumakain. Yung ginawa namin sa eskwela, hindi lang pangit. Sabay, sila Buji pala gumawa, ako lang ng kape. Iba-iba pala. Ganyan, talaga bang sinabi ba talaga ganyan ng ano? Ganyan yung gagamitin? Ano lang nyo lang to? Dahon ng nyog. Bilao. Bilao ng pansit. Pwede nga pala yan.